Kwentong I Love Gogi.
Hindi ko alam kung bakit ako pumayag na tumira sa baryo ng San Teodoro. Tahimik daw, mura ang renta at malayo sa ingay ng syudad. Pero sa unang linggo ko pa lang, may naririnig na akong hindi ko maipaliwanag tuwing hatit gabi. Sa una, akala ko lang hayop sa labas, aso o pusa. Pero habang tumatagal, mas lumalakas at mas nagiging kakaiba ang tunog, parang may humihigop ng hangin sa bubong. Ako si Rico, dalawampu't siyam taong gulang, galing Maynila. Napagod ako sa buhay sa lungsod, kaya pumunta ako sa probinsya ng Iloilo para mag-isa at magsimula ng maliit na tindahan. Pinaupahan ako ni Aling Mila ng maliit na bahay sa gilid ng palayan. Maganda naman, tahimik, presko, pero sobrang dilim kapag gabi. Unang gabi ko pa lang, may narinig akong kaluskos sa labas. Nasa bubong, may kumakaskas. Nilakasan ko lang ang volume ng radyo para di ko marinig. Pero maya-maya, parang may mga kuko na kumakalabit sa bintana. Dahan-dahan kong tinakpan ng kurtina at sinabihan ang sarili kong baka hangin lang yon. Kinabukasan, kinausap ko si Mang Berto, ang matandang kapitbahay ko. Mang Berto, sabi ko, may mga pusa ba dito na umaakyat sa bubong? Napatingin siya sa akin, sabay ngiti na parang pilit. Hindi pusa yon, sagot niya. Basta kapag may narinig kang kaluskos sa bubong, huwag kang lalabas. Huwag na huwag kang titingala. Napakunot noo ako. Bakit ho? Baka gusto ka niya. Hindi na siya nagsalita pa. Iniwan niya akong nagtataka. Lumipas ang ilang araw, palala ng palala ang tunog gabi-gabi. Minsan parang may mabigat na nilalang na dumadagan sa bubong. Minsan naman parang may mahabang kuko na kumakaskas sa pinto. Pinilit kong maging matapang. Nagdala ako ng itak sa tabi ng kama. Pero isang gabi nagising ako sa mahinang boses sa labas ng bintana. Rico, Rico. Mahinang tawag ng babae, pamilyar ang boses. Parang si Lina, yung tindera sa palengke na madalas kong kausap. Tumayo ako, lumapit sa bintana. Lina, ikaw ba yan? Tahimik. Wala akong marinig. Pagtingin ko sa labas, ay itim na aninong nakatayo sa ilalim ng puno ng saging. Ang buhok niya mahaba, nakalaylay hanggang lupa at nakatingala sa akin. Kinilabutan ako.
Dahan-dahan akong umatras pero biglang kumalabog ang bubong, parang may bumagsak. Narinig ko ulit yung hinga, mahaba, malalim, parang may humihigop ng hangin papasok sa bahay. Kinabukasan, nagpasama ako kay Mang Berto. Inakyat namin ang bubong para tignan kung may hayop. Walang kahit anong bakas. Pero sa gilid ng bahay may nakita kaming bakas ng paa. Malalaki, pero may matatalas na kuko. Sabi ko sa'yo, ani Mang Berto, aswang yan. Madalas silang lumibot kapag kabilugan ng buwan, lalo na sa mga bagong salta. Tumawa ako para itago ang kaba. Aswang ho, yung kumakain ng tao? Oo, pero minsan, dugo lang, lalo kung lalaki ka at mag-isa. Madalas nilang tinitikman muna bago lamunin. Napalunok ako. Paano ko malalaman kung babalik siya? Tumingin si Mang Berto sa langit. Kapag naamoy mo ang nilutong dugo sa hangin, ibig sabihin, nag-uusok na ang karne niya. Kinagabihan, pinatay ko lahat ng ilaw at nagtago sa loob ng kwarto. Nakahandang itak sa tabi ko. Tahimik. Walang kahit anong tunog. Hanggang sa may marinig akong mahinang kaluskos mula sa kusina. Parang may naglalakad na nakayapak. Aling Mila? Sigaw ko. Walang sumagot. Lumabas ako, dahan-dahan hawak ang itak. Bago ko pa maabot ang kusina, naamoy ko yung sinabi ni Mang Berto. Matapang na amoy ng dugo, parang sinangag na karne na sunog. Pag-ikot ko sa pinto, may isang babaeng nakayuko sa mesa, kumakain ng hilaw na karne. Nang lingunin niya ako, ang mata niya pula at ang bibig niya puno ng dugo. Hindi ako nakapagsalita. Tumakbo ako palabas pero bago ako makalayo, sumigaw siya ng malalim na boses, "Rico! Huwag kang tatakbo." Tinigas ang katawan ko, parang may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Paglingon ko, wala na siya sa kusina. Nasa bubong na ulit ang tunog at kasunod noon ang malakas na dagundong ng pakpak. Kung may naririnig ka ring kakaibang tunog sa bubong tuwing gabi, huwag kang mag-imbestiga, huwag kang titingala, huwag kang lalabas. Dahil baka hindi pusa ang nasa itaas, baka gutom na aswang. Kinabukasan, balita sa barangay. May bangkay daw na natagpuan sa palayan, dugoan at ubos ang laman ng tiyan. Ang pangalan sa I D, Lina Castro, ang babaeng nas. Abintana noong gabi ay patay na pala bago pa ako lumipat sa bahay ni Aling Mila. At mula noon, tuwing kabilugan ng buwan, naririnig ko pa rin ang tunog sa bubong. Parang may boses na bulong-bulong sa hangin. Masarap ka, Rico.
Simula nang malaman kong patay na si Lina, hindi na ako mapakali. Hindi ko na maipaliwanag kung paano ko siya nakita, kung paano ko narinig ang boses niya sa labas ng bahay. Tuwing gabi, kahit anong gawin ko, bumabalik ang tunog ng mga kuko sa bubong. At ngayong gabi, mas malakas, parang may mabigat na katawan na gumagapang sa itaas ng bahay ko. Lumipas ang tatlong araw na halos wala akong tulog. Kahit umaga, pakiramdam ko may nakamasid pa rin sa akin. Sa palengke, halos walang bumibili sa tindahan ko. Lahat sila parang umiiwas. Isang matandang babae lang ang lumapit. Payat, may dalang basket ng bawang at asin. "Anak," sabi niya, "dito ka ba nakatira sa bahay ni Mila?" Tumango ako. "Hopo, bakit ho?" Tumingin siya sa paligid bago nagsalita ng mahina. "Hindi ka ba sinabihan? Ang bahay na yan, dati, doon tinira ng aswang na babae. Yung katawan niya sinunog daw ng mga tao pero yung kaluluwa niya hindi raw nawala." Napalunok ako. Aswang? Yung asawa ni Mang Lando. Buntis noon si Lina nang mawala siya. Akala ng lahat tumakas, pero baka, baka kinuha ng asawa niya. Pag-uwi ko, hindi ko alam kung matatawa o matatakot. Pero nang sumapit ang gabi, bumalik na naman yung amoy, sinangag na dugo, malansa, matapang. Naka-off lahat ng ilaw. Hawak ko ang itak. Sa bubong may narinig akong parang tunog ng basang laman na hinihila. "Rico!" Mahina, halos bulong lang. "Rico, buksan mo yung pinto. Gusto kitang makita." Hindi ako gumalaw. Tini... Tinitigan ko lang ang pinto. Bigla itong gumalaw. Dahan-dahang bumuka, kahit wala namang hangin. Tumigil ang oras ko nang makita kong may lumusot na kamay. Mahaba ang kuko at may tumutulong dugo. Hinampas ko ng itak pero nang tumama parang hangin lang. Nawala. Pumailan lang ang halakhak mula sa bubong, matinis at mahaba. "Hindi mo na ako matatakasan, Rico." Kinabukasan, pinuntahan ko si Mang Berto. Halata sa mukha niya ang pagod at takot. "May paraan ba para matigil to?" Tanong ko. Humugot siya ng malalim na hinga. "May kilala akong albularyo sa kabilang baryo, si Aling Feli. Pero maghanda ka, anak. Kapag natuntun ka na ng aswang, hindi na yan titigil hanggat di ka niya natitikman." Anong ibig niyong sabihin? Sa mga aswang, hindi lang dugo ang gusto nila. Gusto nila ang kaluluwa ng taong mahina sa loob. Kapag natakot ka, mas lalong lumalakas sila.
Kinagabihan, sumama si Mang Berto at si Aling Feli sa bahay ko. Naglagay sila ng asin sa bawat sulok, bawang sa bintana at buntot pagi sa bubong. Tahimik kaming tatlo habang nakaupo sa sala. May kandilang nakasindi sa gitna ng mesa. "Magsalita ka, babae," sabi ni Aling Feli. "Kung may hinanakit ka, sabihin mo." Lumamig ang hangin, nawala ang liwanag ng kandila. Doon namin narinig, mula sa itaas, ang malakas na tunog ng paglapag ng mabigat na katawan. May tunog ng paghinga, malalim, mabagal. Sumigaw si Mang Berto, "Huwag kang lalabas, Rico." Pero di ko kinaya. Kinuha ko ang flashlight at binuksan ang pinto. Pag-angat ko ng ilaw, nakita ko sa bubong isang nilalang na parang babae pero punit-punit ang tiyan, nakabitin ang mga bituka, humahampas sa hangin. Ang dila niya mahaba, parang ahas. Ang mukha niya parang si Lina, pero bulag ang mga mata, puti lahat. "Rico," sabi niya, "bakit mo ako iniwan sa palayan?" Hinampas siya ni Aling Feli ng buntot pagi. Umiyak ang nilalang, sumigaw ng sobrang lakas at naglaho sa ere. Nang matapos yon, halos di ako makagalaw, nanginginig ang kamay ko. Sabi ni Aling Feli, "Hindi pa tapos to, babalik siya, may laman pa siyang gustong kunin sa'yo. Kung may naririnig kang tunog sa bubong tuwing gabi, huwag kang lalabas. Kapag naamoy mo ang sinangag na dugo o nakarinig ng boses na pamilyar, huwag mong sagutin. Dahil minsan, ang bumubulong sa'yo ay hindi na tao, kundi ang nilalang na gustong tumira sa loob mo." Nang nililinis ko ang bubong, may nakita akong plastic bag na nakasiksik sa pagitan ng yero. Binuksan ko. Sa loob, may lumang litrato. Ako, si Lina at si Aling Mila. Pero hindi ko maalala kung kailan yon kinuhanan. Sa likod ng litrato may nakasulat na lumang tinta. "Ipinanganak siya, Rico, ang laman sa tiyan niya, hinahanap ka." Akala ko tapos na ang lahat matapos naming paalisin ang nilalang sa bubong. Pero simula nang makita ko yung lumang litrato, hindi na ako mapanatag. Bakit may litrato ako kasama si Lina at si Aling Mila, gayong hindi ko naman sila kilala noon? At sino ang ipinanganak na sinasabi sa likod ng litrato? Kinabukasan, dinala ko ang litrato kay Aling Feli. Pagtingin pa lang niya, agad nag-iba ang mukha niya. "Hindi mo na dapat to nakita," sabi niya. "Ang batang yan, anak ng nilalang na iyon, at ikaw ang dahilan kung bakit nabuhay siya." Hindi ako agad nakaintindi.
Ako? Paano? Bago siya naging aswang, ginamit ka niyang palihim na ama. Hindi mo alam pero may ginawa silang ritual noon. Pinilit kang makipag-inuman sa kanila sa pista. Doon ka naengkanto. Nanginig ako, biglang bumalik sa isip ko. Tatlong taon na ang nakalipas, may pista sa San Teodoro. Nalasing ako noon at may babaeng lumapit sa akin. Mahaba ang buhok, maputi at may kakaibang ngiti. Hindi ko akalaing si Lina pala yon, bulong ko. Sabi ni Aling Feli, ang nilalang na nakita mo, siya pa rin yon, pero hindi lang siya ang dapat mong katakutan. Ang anak niya, nabubuhay sa ilalim ng bahay mo. Iyon ang kumakain ng mga aso at manok sa paligid. Pag-uwi ko, napansin kong mabaho sa loob ng bahay. Parang nabubulok na karne. Hinawi ko ang banig at nakita kong may maliit na butas sa sahig, may mga tuyong dugo sa paligid. Sumilip ako gamit ang flashlight. May nakita akong mata, maliit, mapula. Tinitigan ako mula sa ilalim. Napaatras-atras ako at bumagsak sa sahig. Mula sa butas, may narinig akong mahina pero malinaw na boses ng bata. Papa. Tumakbo ako palabas at pinuntahan si Mang Berto. May bata sa ilalim ng bahay ko, hindi tao. Hindi siya nagulat. Matagal na naming alam, Rico, pero walang gustong magsabi sa'yo. Akala namin, pag alis mo, titigil na rin. Bakit hindi niyo ako sinabihan? Dahil baka magalit siya. Ang aswang na iyon hindi ordinaryo. Siya ang tagapagdala ng lahi nila rito. Gabi na nang bumalik ako. Hindi ko na matiis ang amoy. Kinuha ko ang itak at binuksan ko ang sahig. Bumungad sa akin ang isang nilalang na parang bata pero balot ng dugo. Manipis ang balat, nakikita ko ang mga ugat. Ngumiti siya sa akin. Papa, gutom ako. Bago ko siya matigpas, biglang lumakas ang hangin sa loob ng bahay. Nabuwal ako at sa gilid ng paningin ko may babaeng lumitaw. Si Lina. Anak natin yan, Rico. Huwag mo siyang sasaktan. Hindi ko anak yan! Sigaw ko. Ngumiti siya, duguan ang labi. Ngayon pa lang, katulad mo na siya. Tumalon ako palabas at tumakbo papunta sa bahay ni Aling Feli. Pagdating ko, nanginginig ako sa takot. Sinabihan niya akong huwag nang bumalik sa bahay. Kunin mo na lang lahat ng gamit mo bukas ng umaga, pero ngayong gabi magdasal ka. Kasi kung anak mo nga siya, pupuntahan ka niyan.
Sa kalagitnaan ng gabi, may narinig akong katok sa pinto. Tatlong beses. Mabagal, Papa. Buksan mo. Nagugutom ako. Hindi ko binuksan, pero nang silipin ko sa bintana, may maliit na anino sa labas. Nakatayo. May hawak na piraso ng laman. Sinabi ni Mama, kailangan ko raw kumain para maging katulad mo. Nang marinig ko yon, napaatras ako. At doon ko napansin, sa braso ko may sugat, may bahagi ng balat na parang kinagat. Kung may naririnig kang bata na kumakatok sa pinto mo sa gabi, huwag kang magbubukas. Kahit sabihin niyang gutom siya, kahit kilala mo ang boses niya, huwag kang magtiwala. Hindi lahat ng anak ay tao. Minsan sila ang magpapatuloy ng lahi ng mga halimaw. Kinabukasan sinamahan ako ni Mang Berto pabalik sa bahay para kunin ang mga gamit ko. Nang buksan namin ang sahig, wala nang butas. Pero may naiwan na bagay sa gitna ng kwarto, isang maliit na laruan, gawa sa buto ng tao at sa ilalim nito nakasulat sa dugo. Papa, babalikan kita pag lumaki na ako. Sampung taon na ang lumipas mula nang umalis ako sa San Teodoro. Akala ko nakalimutan ko na ang lahat, si Lina, ang bata, ang mga sigaw sa bubong. Pero ngayon, kailangan kong bumalik. Namatay raw si Mang Berto at ako ang nakasulat sa testamento bilang tagapagmana ng lupa. Pagdating ko sa baryo, ramdam kong may mali. Tahimik ang mga tao at lahat ng bata may pulang mata. Pagpasok ko sa lumang bayan, parang ibang lugar na ang San Teodoro. May mga bagong bahay pero nakapako ang mga krus sa bintana. Ang mga aso nakatali at ayaw lumabas paggabi. Pinuntahan ko ang dating bahay ko. Bago pa man ako makapasok, lumapit ang isang lalaking binatilyo, mga labing walo siguro. Pulang-pula ang mga mata, maputla ang balat, ngumiti siya. Matagal kang nawala, Papa. Tumigil ang paghinga ko. Ikaw ba yung bata sa ilalim ng bahay? Ngumisi siya. Hindi na ako bata, Papa, at hindi na rin ako mag-isa. Marami na kami. Paglingon ko, may sampung bata na nakatingin sa akin sa malayo. Lahat may mata na pula. Sabay-sabay silang ngumiti. Tumakbo ako papunta sa simbahan. Doon ko naabutan si Aling Feli, mas matanda na ngayon pero buhay pa. Binalaan kita noon, sabi niya. Ang dugo mo ang naggising sa kanila. Ang mga anak ng aswang galing sa dugo mo mismo. Paano ko titigilin to? Hindi mo na matitigil. Ang tanging paraan ay putulin ang pinagmulan, ang sarili mo. Hindi ako makapaniwala. Gusto mo akong patayin? Kung hindi ikaw ang magsasakripisyo, ikaw ang magpaparami sa kanila.
Bago pa ako makasagot, nawala si Aling Feli sa harap ko. Sa likod ko, narinig ko ang boses ng binatilyo. "Papa, bakit ka tatakbo? May mga gusto lang kaming matutunan." Paglingon ko, nakatayo siya sa pinto ng simbahan, may hawak na patay na kalapati. "Hindi ka ba masaya? Magkakapamilya na tayo ulit." Habang nagsasalita siya, isa-isa nang pumapasok ang mga bata sa simbahan. May mga pakpak sa likod, may mahahabang dila, at ang iba ay may matutulis na kuko. Ang tunog ng pakpak nila ay parang libo. Hinugot ko ang itak na dala ko. "Kung totoo nga na dugo ko kayo, dito na matatapos ang lahi natin." Sumigaw ang pinakamatanda. "Hindi mo na kami mapipigilan, Papa. Ang San Teodoro ay amin na." Sabay-sabay silang lumipad pataas. Sumabog ang mga bintana ng simbahan. Tinakpan ko ang mukha ko ng kamay habang bumubuhos ang bato at basag na salamin. Pagmulat ko, wala na sila na puro dugo at mga pakpak na, na naiwan sa sahig. Kinabukasan, sinubukan kong umalis ng baryo. Pero habang naglalakad ako sa palayan, nakita kong ang mga bata ay nagtutulungan sa gilid ng lupa. May inaalagaan silang maliit na nilalang sa gitna ng puno ng saging. Ang mata nito ay kulay ginto. At nang mapansin nila ako, sabay-sabay silang tumawa. Kung babalik ka sa lumang probinsya ninyo at mapansin mong tahimik masyado ang mga bata, umalis ka na agad. Kapag lahat sila ay may pulang mata, hindi sila tao. At kapag tinawag ka nilang Papa, huwag kang lilingon. Isang taon makalipas, may mga balita sa T V tungkol sa isang baryo na nawalan ng lahat ng matatanda. Mga bata na lang daw ang naiwan. Ang pangalan ng baryo, San Teodoro. At sa isang video na kinuha ng pulis, kitang-kita ang isang lalaki na nakaupo sa gitna ng mga bata. Ako iyon. Ngumiti ako sa camera at sa likod ko, may mga pakpak na nakatiklop sa balikat ko. Ako si S P O one Daniel Cruz, bagong assign sa San Teodoro. Sabi ng mga taga-kampo, abandoned na raw ang baryong to. Walang signal, walang kuryente at matagal nang walang nakatira. Pero ngayong nandito na ako, alam kong mali yon. May mga bata pa rin dito at lahat sila nakangiti sa akin. Unang araw ko pa lang, kakaiba na ang naramdaman ko. Tahimik masyado ang baryo. Walang tahol ng aso, walang kaluskos ng tao. Pero sa gitna ng plaza may mga batang naglalaro.
Hindi sila lumalapit, hindi rin nagsasalita. Nakatingin lang sila sa akin habang dumadaan ako. Pumasok ako sa lumang bahay ng dating kapitan. Doon daw dati nakatira ang isang lalaking nagngangalang Rico. Ayon sa report, siya raw ang huling nakitang buhay bago mawala ang lahat ng matatanda sa San Teodoro. Habang nililibot ko ang bahay, naamoy ko ang lumang dugo. Sa sahig may mga lumang itak, tuyong bawang at mga laruan na gawa sa buto. Isa sa mga laruan may nakasulat sa ilalim, Papa. Kinabukasan, sinubukan kong magtanong sa mga bata. "Nasaan ang mga magulang nyo?" Tanong ko. Sabay-sabay silang ngumiti. "Si Papa ang nagbabantay sa amin," sagot ng isa. "Nasaan si Papa nyo?" Tumingin sila sa simbahan. Doon. Pumasok ako sa lumang simbahan. Mabigat ang amoy ng nabubulok na karne. Sa gitna may isang lalaking nakaupo sa sira-sirang bangko. Payat, maputla, at mahaba ang buhok. Paglapit ko, nag-angat siya ng ulo. "Pulis ka ba?" Tanong niya. "Oo," sagot ko. "Ikaw si Rico." Ngumiti siya. "Oo, pero hindi na ako tao." Tumayo siya. Kita ko ang mga pakpak na nakatiklop sa likod niya. "Wala ka nang dapat iligtas dito," sabi niya. "Ang mga bata, dugo ko. Ang baryo, lahi na namin." Hinugot ko ang baril ko. Hindi ako aalis hanggang di ko napapabalik sa normal ang mga taong nandito. Ngumiti siya ulit, pero ngayon may ipin na matatalas. "Normal? Dugo mo na rin to ngayon." Bago ko pa maiputok ang baril, biglang may malamig na kamay na humawak sa balikat ko. Isang bata, may mata na pula at may dila na mahaba. "Papa," sabi niya, "tapos na ang oras ng tao." Mabilis silang kumilos, parang mga hayop na sabay-sabay lumapit. Naramdaman ko ang matatalas na kuko sa leeg ko. Bago ako mawalan ng malay, huling nakita ko ay ang mga mata nilang nagliliwanag sa dilim. Nagising ako makalipas ang ilang oras. Nasa gitna ako ng plaza, sa paligid, nakatayo ang mga bata. Lahat tahimik. Si Rico, nakatayo sa harap ko. "Wala ka nang babalikan," sabi niya. "Ngayon, isa ka na sa amin." Tumingin ako sa tubig sa poso. Ang refleksyon ko, may mga mata na pula. At sa likod ko, may mga pakpak na dahan-dahang bumubuka. Kung sakaling mapadpad ka sa baryo ng San Teodoro, huwag kang papasok kahit anong mangyari. Kahit makakita ka ng mga batang naglalaro, kahit marinig mo silang tumatawag, huwag kang lalapit. Dahil kapag napansin ka nila, huli na.
Ang dugo mo magiging kanila. Ilang linggo matapos ang insidente, may bagong team ng pulis ang ipinadala. Wala silang natagpuan kundi mga bahay na sira, mga laruan sa lupa, at isang pader sa simbahan na may nakasulat sa dugo. Ang lahi ng tao ay tapos na. San Teodoro na ang bago niyong bayan.